Hello mga Ragnarok fans! Welcome to my power progression update. Tuturuan ko kayo paano magpataas ng combat power as in F2P. Para kapag nagbenta ka ng account mo, medyo tumaas-taas naman yung value, di ba? Hindi ka nagmumukhang kawawa dyan. 466,000 combat power, F2P only. Okay, hampas lupa pa rin, pulubi, walang pan-top up. And bukod dyan, di ba, silipin natin yung RO shop mamaya or yung mga iba't ibang shop and see ano yung mga magandang bilhin gamit ang inyong mga resources as in F2P. So first of all, tignan nga natin kung butaw etong character ko kasi dati sinasabihan ako butaw, butaw. <laughs> Pero nag-upload naman ako ng video ko, PvP tsaka PvE, okay. Pero ganun talaga eh. Pag talagang mga bugok, hindi nila magets yan or hindi nila matanggap. So HP ko 195,000 pag nag full buffs ako. So umabot yung aking PDEF 79, MDEF 1963. Crit damage resistance at 26%. Ito pala guys yung pang PvP ko na preset. Physical damage reduction 122%, tsaka magical 115. Range damage reduction 45%. Melee physical damage reduction 7.36%. PvP <laughs> damage reduction 3,200. Eh ilan ba yung mga F2P na nasa around 2,000 yung kanilang PvP damage bonus? Eh wala <laughs> naman eh. Wala namang F2P na merong 2,000 plus na PvP damage bonus. And because of that, ang penalty nila sa akin ngayon is negative 25% damage reduction. So talagang manggigiliti lang kayo mga bugok. Sabi ko naman sa inyo, di ba, mag-utility na lang kayo. Ang titigas ng ulo nyong mga bugok kayo eh. Or kung ayaw mag-utility, post lang kayo sa grinding. Puro grind, grind, grind na lang gawin nyo everyday. Okay? So, reduction versus medium, 12.6%. Bumaba ng kote because nagpalit ako ng costume. Pero pampakunat yung pinalit ko na costume. Damage reduction versus demi-human, 20%. Pwede na yan. And then, I have my resistances dito, elemental, na halos tig 20% plus lahat. Neutral, 27%. And then, PvP bulwark, 15%. And then, tig 7.5 na damage reduction against player. Kaya, makunat to, Brad, pag F2P lang babanat dito. Wag na, di ba? Huwag nyo nang tangkahin. And pagdating naman sa PvE, eh ganun din, nakapag-support din naman to. Nakaka-TR nga to, nagmamaxiling nga to sa TR eh.
So, Alfheim ko, ayan o, sagad na yan eh, 490. Nightmare Temple, andali, basta hindi ako penalty. So, basically, napakadali, very easy mag, Archbishop, di ba? As in, F2P, na pag ang focus mo lang is magpabakunat and papatas ng combat power, okay? So, first of all, kailangan mo mag-level up 108 and dapat Archbishop ka na and pag dinistribute mo na yung points mo, lahat yan additional combat power. Next, you have my equipments. So, refine, tinatarget ko ngayon yung plus 12. Na-unlock ko yung ito yung resonance number 3. So, hindi ko pa rin priority yung bumili ng pang-refine. So, nagpapaulan naman sila ng mga pang-refine, di ba? Every event, halos meron lagi silang pang-refine na binibigay. So, yun lang yung ginagamit ko. Costumes ko, lahat orange na. And accessories, level 95 set pa rin. So, napulot ko na yung isang level 105 accessory na kailangan ko. Isa na lang and makakabulot ako ng 105 accessory set. So, pag nabuo ko yon, additional combat power. Sa Verus Core, meron akong dalawa na low weight na Dimic. So, kung maging tatlong ano yan, low weight Dimic, additional combat power. Next, doon tayo guys sa enchant. So, dito, ang tinatarget ko ngayon is nagpapa-level 4 ako ng mga kailangan ko na mga ganyan, special effect or special stats. So, yung mga substats, wala muna akong pakialam dyan, di ba? So, sa ngayon, madami pa akong level 3 and may mangilan-ngilan na level 2. So, yun yung datargetin ko in the coming weeks. Kasi yung resonance nito, kailangan enchant plus 40, so medyo malayo-layo pa yan. So, tatargetin ko yung level 4 and above, di ba, ng mga special stats habang ginagapang ko sila to enchant plus 40, okay? Next, you have the cards. So, dapat, kapag blue or more on blue and then fully awakened, fully promoted para mataas-taas yung combat power. Except yung mga purple, medyo isa pa isa-isa lang. So, sa ngayon, ang inuuna ko na pa fully awakened is ito yung nasa headgear ko. Etong dalawa na to. So, pag na fully awakened, fully promote ko yan, additional combat power, and then saka pupunta sa ibang purple card. Ito, dalawang blue. Pag na fully promote ko to, additional combat power. Ito, wala pa pala. Additional combat power pa din yan. And then, you have the enhancement. Siyempre, that fully enhanced. Which is usually, magkukulang ka lang naman dito sa ano eh. Dito sa mga armors eh. Yung mga weapon accessories, laging sobra-sobra yung pang-enhance mo dyan eh. So, isa na lang pala yung kulang ko na orange na Divine Armament para sa Season 2. Pag nakuha yun, syempre, additional combat power. And nagsusupport na to ngayon sa hard.
Paunti-unti. So, pag naka-dekwat ako doon ng kulay red na pang season 2, so yung mga orange stats, di ba, na pang season 2, puro pang combat power lahat yon. Okay? So, next you have the skills, yung guild skill. Ayan, so pwede nyo nang i-max yan. Actually, level 125 pala yung max ng mga to. So, it seems like sobra-sobra na ulit sa Eden Coins. Diba? So, eto, I think pwede ko na tong pitikin in the <laughs> coming weeks. Additional combat power. Okay? Next, you have the card. So, syempre, i-deposit nyo lang lahat ng pwedeng i-deposit dyan. Additional combat power. And then, syempre, nandyan na rin yung deck. Diba? So, makikita nyo yung mga kulay blue ko, yung dalawa, at least 3 star na. So, supposed to be, ito dapat yung dapat 3 star ko na next, pero wala nagbebenta ng card nung dalawa na to eh, sa ngayon. So, sa ngayon, ang goal ko dito is punuin muna lahat ng to, di ba, ng mga kulay blue na cards. Additional combat power yan. So, sa green, makikita nyo, uy, max na yung mga dalawang PDEF. Yung MDEF dito sa baba, max na rin. Ito yung babanatan ko this week, pa-max ko to. So, additional combat power. Next, you have the Nexus Engine. Na, uy, di ba? So, halos puno <laughs> lahat yung ano, inuna ko yung ano, defense tsaka support. Kasi pare ako and nagbabakunat ako, okay? So, sa ngayon, pinupuno ko muna siya and puro pang PvP lang yung mga sinalpak ko. And then, sila yung papa-level 10 ko muna, okay? So, dito, hindi ko pa inayos yung ano, ito yung talents kung saan kailangan mo ng ano, makabuo ng 7 na grid. Yung nga ito, dikit-dikit, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saka ko natupagin yung talent na to kapag nabuksan ko lahat ng to, di ba? Kasi mas madaling atupagin yan pag bukas lahat yan eh. Mas madali siyang diskartehan kumbaga, okay? So makikita nyo tong mga to ngayon, level 4, may ibang level 5. Actually, mas maganda i-level 5 mo muna sila pa isa-isa. Kasi at level 5, magiging level 2 yung kanilang special stat, okay? So level 2 and then yung level 3 sa ano na siya, tier 10. So I think ratratin nyo muna isa-isa yung mga ano nyo, mga modules nyo into level 5. And dito sa Nexus Engine dapat iba-iba yung kanilang mga special effect, di ba? Kasi hindi yan magbabadong guys. Next, you have the Divine Armament. So, kanina lang discuss ko na kulang ako ng ano, kulay orange nito. Karamihan sa mga ano, Divine Trait nito is galing S1. Pag S2 kasi yung sinalpak mo dyan, mas mataas yung combat power niya. Okay?
And then syempre, seasonal stats. Okay, tuloy-tuloy lang yung pagpuno yan. Top priority. Next, you have the feathers. Makita nyo yung aking attack feather. Unti-unti nang nagkaroon ng mix or dark feather. Ayan, no? So, tier 4 yung balak ko muna. So, pwede nyo itong gayahin. Ito, nalagyan ko na rin. Ito, nalagyan ko na rin. So, dalawa na lang yung hindi ko pa nalalagyan. And then after ko malagyan ng puro tig tier 4, then puro tig tier 5 hanggang mag tier 9 lahat na mixed dark feather. Okay? Sa aking defense setup, papunta na sila, I believe, sa tier 9. Ayan, oh, di ba? So, pa tier 9 na lahat. So, once na mag tier 9 na lahat nitong nature na to, so kano ng tier 9 na set effect, pupunta na ako guys ulit sa aking attack. Ito naman yung papalitan ko, itong grace na feather. So, pag pupunta ako dito, bibilhin ko yung pang-attack. Ito yung time for the PvE damage bonus para lumas-las din sa grinding, okay? Next, you have the statue. So, max na yung mga nandito sa taas. Actually, pati to max na rin sa kanyang parts. So, next na is ito, okay? And then, yung tatlo dito sa baba, medyo mahirap. Going level 3 yung mga parts nito, okay? Sa statue level naman, pinapa-level 15 ko na itong Valkyrie Fortitude. Ito, max na. And then, ito yung next ko na susunod na papa-max level. Then after that, syempre, yung mga nandito ng tatlo sa baba. So, dahil na-unlock na tong mga ganito, di ba, yung mga pang-parts nito dati na pang-upgrade. Ito, pag na-unlock to, di ba, pwede na rin i-dismantle yung mga ganito eh. So, pag pwede nang i-dismantle lahat ng mga yon, mas mabilis ka nang papa-level nung tatlo dito sa baba, di ba? Then of course, yung martilyo, priority yan, binibili lahat yan sa lahat ng pwede mong pagbilhan, okay? Next, you have the mount. Actually, wala pa akong mount na kulay orange. Dapat additional combat power din yun eh. So dito, niraratrat ko ngayon siya ng magpa-level. Kasi pag ito nag-level 40, di ba, tataas ulit yung kanyang maximum stats. And syempre, mas mapipitik ko ulit to, di ba, yung kanyang traits dito, additional combat power. So, apat, di ba, yung imamax ko dito. Meron akong guide about paano mo pitikin yung stats ng mount mo. Hanapin mo na lang, okay? So, medals, fake power daw. Ayan, na pagpanday-panday mo lang lahat ng yan. So, actually, eto, malapit ko na rin tong pitikin. Pinapa-level 22 ko lang yung mga iba dito eh. Pag nag-level 22 to yung mga nandito, pipitikin ko na to sunod-sunod. <laughs> Papuntang level 22. Additional combat power, okay? So, Sigil tablet, as you can see, max ko na lahat ng aking purple tsaka orange.
So, ang ginagawa ko na lang sa ngayon is hinahanda ko na lang paunti-unti yung dalawang orange ko na sigil na pwede kong ipalit sa dalawang purple ngayon na naka-equip, which is tong dalawang to. Pero nagpa-prioritize lang ako ng isa, which is eto muna yung Courage Blessing. Na eto, pag nag-level 3 to, ayan, yung kanyang level 24, pwede na yan isalpak eh. Di ba? Kapalit nung ano, eto, okay? So, technique pala guys sa sigil, pag mag-snap kayo, wag kayong mag-snap ng ano, pa isa-isa. Mag-snap kayo mga 5 ganon. <laughs> Eh, kapag nakachamba kayo, ganun din eh. Di makakalima ka kaagad. And bukod sa ganon, pwede rin kasi yung bumili ng ano, pangsigil sa guild shop nyo, okay? So, pet, okay, actually lahat sila max level na. At least yung ano, naka-deploy, tsaka naka-assist na mga pet. And madami pa akong sobra-sobra kasi na max level ko na yung aking Alfheim. And bumibili din ako ng pang-pet na level everyday kapag nakikita ko sila. Kasi pwede mo yun gamitin mamaya sa Nebula Path, okay? Pero syempre yung kanilang mga gamit, i-max upgrade mo din, additional combat power. Tsaka syempre pa tier 10 nyo silang sagad, yung mga orange na pet. So Nebula Path, nasa 66 points na ako sa ngayon. Actually may mga quest ako dito eh, tsaka mga side quest eh. Kung banatan ko lahat ng to, baka mag 70 plus pa yung points ko rito eh. Pero nire-reserve ko yan for next ano, experience reset or base level reset ng server. And then you have the Divine Light. Na ito kapag i-upgrade nyo to guys, ano lang to, wag nyong ratratin in one day kasi ano, may penalty. So I think ang diskarte ko dito is kapag umabot na siya sa ano, 0.5 or 0.2 na penalty, tinitigil ko na. And then nire-reserve ko na ulit yung mga papakain ko sa kanya for the next day, di ba? Which is, ano ba yung mga magandang ipakain? Ayan, pet training. Ayan, spirit, okay. Light of Wisdom, pwede rin. Eto, metal. Wild Kiwi, pwede rin. Bibili mo lang to sa trade, 60 pieces per day. Chisel, pwede rin. And ayun lang, itong dalawa, pwede rin itong dalawa eh, kung trip mo. Pero itong mga nasa taas lang yung recommended. And then you have the Emir's training na i-extend mo lang yung mga skills nero na parang hindi ko gusto, di ba? Kahit wag mo nang atupagin muna <laughs> yan. Okay? So you have the cards na na-discuss ko na kanina, which is ano lang, more on blue dapat kayo and max upgrade nyo siya or max promote. And then kapag purple, paisa-isang upgrade lang, di ba?
Then title, so 3 star red title na ako. So lahat ng mga F2P na orange pa lang yung <laughs> title or 2 star. Diba? Yari kayo sa akin kasi may penalty kayo sa akin pag binanatan nyo ako. Bukod pa sa penalty nyo sa akin kapag PvP. Okay? <laughs> Talagang panggigiliti yung mga F2P na DPS dito sa character ko eh. Now, doon na tayo guys sa discussion ng mga shop. So first, punta muna tayo sa Moonlight Shop. Okay, dapat to binabanatan nyo to every week. So Moonlight Arena and dapat makarating kayo ng 5,000 para ma-maximize nyo yung reward nyo. Actually, nakapunta na to guys ng rank 5,000. Na-demote lang ng na-demote kasi tinatamad na akong gawin siya gawa ng nakuha ko na lahat ng reward, which is yun lang naman basically yung habol mo dyan eh. Tsaka yung yan, itong pagkuha ng coins na to, which is meron kang 550 na limits per week. Siyempre, meron din pala siyang daily tsaka seasonal quest. Na dito, ang priority mo lang naman dito guys, ito yung martilyo, yung super cookie, tsaka syempre ito hanggang sa mag-max level. Yung statue parts mo, and ito rin maganda rin to actually, ito. Malaki yung chance makukuha rito ng Dimic. And then syempre ito, binibili ko rin to. And then kapag may sobra-sobra pa, ito, tsaka ito, ba makakuha rin ako ng Dimic dyan eh. Okay? So next is the guild shop na syempre dapat active kayo sa WOE. Dapat sumali kayo sa guild na active sa War of Emperium mismo. Okay? Na dito kapag hindi nyo pa na-max yung Sigil, or I should say feather muna yan, yung apat na feathers na to. Kapag hindi nyo pa na-max yung Sigil, pwede kayong bumili dito, which is ginagawa ko to dati. Ayan, pwede kang bumili ng dalawang piraso. Ngayon, dahil na-max ko na to, puro ano na yung binibili ko rito. Ayan, puro martilyo na, tsaka feather. Next, yung sa event naman muna na Awakening Shop, which is yung redeem shop niya. Actually, maganda lang dito guys. Binili ko na <laughs> yung mixed feather. Ayan, so pinakyaw ko na, and then itong points ko na to, aantayin ko na lang yan. Kunyari, baka kasi mapulot ko yung mga MVP card dito eh. Kasi pag kunyari, binili mo siya rito and then mapupulot mo lang din pala siya sa boss. Parang sayang lang yung tokens mo. So sa ngayon, mag-participate ka muna, di ba, sa mga boss fight doon. Para matansya mo kung, di ba, bibilin mo ba lahat ng to. Actually, hindi mo naman bibilin lahat ng to eh. Ang maganda lang dito yung pang-reduction na dalawa eh. Which is yun yung mistake ko pala. Nabili ko na yung isa dati ito. Physical damage reduction. And then ito ata yung isa, magical damage reduction. Pag nabili mo na yung dalawang yan, Optional na lang yung ibang card dyan eh. Okay? Pero ang maganda rito na bilhin, di ba, ayan yung feather tsaka eto, okay? And then syempre eto rin, which is bumubunot ako sa pouring deck. Isang bagsakan na 10 per day. Baka rin kasi makuha ko to, di ba? Kasi pag to na-deposit mo, damage reduction din to eh. So makakabili ka ng dalawang ganto sa Diamond Shop. So 8 na lang yung kailangan mo, di ba? Which is ako, dito ko na siya binibili for a total of 10 na card coupon for pouring deck. Now, doon na tayo guys sa mga RO shop. So first, Diamond Shop. Ito nga, yung pouring coupon. And then ito, every week pala ito nagre-reset. So maganda rin itong bilhin. Meron daw 30% discount. Ayan, may 5 feather na kasama and may pet coupon tsaka pangtalpak. So Alfheim, bilhin nyo rin dapat to. Ito actually, bibilhin ko to within this week. Sa Growth Shop, wala namang bago dito. Okay. Kapag nag-level 100 plus ka na, siguro i-update pa nila. Ngayon, Diamond Shop. Dito, madami kang pwedeng i-shopping dito eh. So, eto yung mga binibili ko. Print screen nyo na lang ang gusto nyo. So, ang nadagdag lang dito actually is eto. So, binibili ko na to para mapaghandaan. Kunyari, in-upgrade ulit nila yung server level. Kasi magkukulang ka ulit ng ganito eh. For sure yan. Advanced cookie, minamax out ko din yan. Yung mga Mora coins, max out. So, itong cogwheel, sinubukan ko lang siya. Pero actually, hindi siya magandang <laughs> bilhin. Ito, chaotic card fragment. Kailangan binibili yan every week. Siyempre, ito, Nexus Key. Ito, dalawang module. Recommended yan na binibili every week. And then, syempre, gacha ticket. Yung card coupon, binibili din yan hanggang sa makano ka. 20 na bunot. Kasi yun yung maximum mo lang eh, per week. Ayan. Weekly limit, 20 over 20. And then, Mysterious Shop. Actually, lahat ng pwedeng bilhin using diamonds, binibili ko na sila dito eh. Di maubos-ubos yung diamonds ko eh. Di ba? Tignan nyo, 44,000. And yet, nabili ko na halos lahat ng gusto kong bilhin for this <laughs> week. Ganun karami yung aking diamonds. So, dito rin para sa consumables, ito gym pass tsaka storage voucher. Ito pala yung mga mistake ko dati. Dapat binibili din to every week. Ito rin actually, binibili ko din to every week. Yung extended duration, di ba, nung pang-grinding. Magamit ako ng yung times 6 na candy ba yun? Yung orange na candy para <laughs> mabilisan lang. Now, dito tayo guys sa Point Mall. So, syempre dito, ayan lang mga binibili dyan. Pang title, martilyo. Yung mga dual lances na i-dismantle ko lang din. Ito, chisel. Just in case, kailangan mo ng pampakain sa Nebula.
And then actually, meron pa ako natitirang 21,000. Usually, bumibili para ako ng ganito, di ba? Day and night, tsaka etong pet coupon. Union Shop, hindi ako active dito sa Union Shop eh. Pero eto yung magandang bilhin dyan. Cookie, Academy, so wala akong mentor, wala akong student. So, Courage Shop, syempre, pang titles, Mora Coins, and Cookie. Eto, maganda rin to. Just in case, baka makuha ka dyan ng Dimic. So, Dimension Shop, binalik na nila yung Dimensional Drill. So, syempre, Martilyo ulit. And then, Cookie, tsaka Mora Coins. Then, pag may sobra-sobra pa, usually, bumibili ako ng ano, either Terra or Sky. Okay? So, betting shop, walang betting-betting ngayon. Kaya, ano lang, puro pang title lang ang binibili ko every week. So, equipment shop, syempre yung pantalpak, tsaka yung ano, level 105 na accessory chest. Para makaipon ka ng bato, pambili ng level 105 na 2 socket accessory. So, pet shop, dito, na-max ko na yung ano ko dito eh. Ito, si Child of Earth. So, ito na yung susunod ko na ima-max level, si Pearl. Kaya gusto ko rin bumili ng mga coupon, di ba? Para madagdagan ng madagdagan itong aking ano, pouring coin. So, statue shop, syempre, dito pa rin ako sa nature kasi papa-tier 9 nga ako, di ba, ng aking defense feathers. After mag-tier 9 yan, saka pupunta dito kay ano, time feather. So, statue shop, kung ano yung kailangan mo, di ba, na pang-upgrade ng statue parts. So, card shop, di ba, ito lang naman yung pag-iipunan nyo dyan eh, yung either card album. So, Vero shop, ito lang yung binibili ko dyan. And then, ito kapag gusto kong mag-reset ng low weight na Dimic. So, limited shop. Okay, dito madami ka ding nabibili dito. Halos lahat nabibili mo dito except yung mga nandito sa taas, yung mga hindi ko binibili. So, eto muna, bibilin ko muna ko yun para pang ano ko mamaya. Pero actually, yung ganun nga, halos mabibili mo lahat ng to eh. Kapag active ka. Ang napapansin ko lang na hindi ko nabibili dito, ito, yung mga nasa taas. Yung mga nandito sa baba, yan, mula dito sa card na to, pababa, halos nabibili ko lahat yan eh. Except dito sa Job Sigil, Precious, etong Diamond Pack, hindi ko binibili yung mga yan, diba? So, Nexus Shop, kapag nagdi-dismantle kayo, di ba, ng mga modules, ito lang usually binibili ko yung Type C. And then, Event Shop. So, eto mga cards to dati, di ba, nung mga sinaunang event, which is meron na ako lahat ng to. Kaya dito, pinambili ko ng Mora Coins and wala na akong ibang mabili actually dito eh.
So, sa tingin ko, ito na lang, Zenny. Di ba yung bibilin ko? And that's it. Di ba? Ganun lang pala kadali magpataas ng combat power and tamang paggamit ng resources para magpataas ka talaga ng combat power dito and 100% guaranteed. Mga party, mga guild, isasali ka nila lagi kasi sa combat power tumitingin yang mga yan. And that's it for today's video about character progression. See you on my next character progression video. Siguro mga 500K plus power na yung susunod. That's it. Thank you and bye-bye. Like, subscribe.